Sarap yan. Special yung pansit na yan.
Yung maganda yung palamigin muna kasi.
Kaya hindi siya mapapa, hindi mapapanis yan. Nilagyan ko ng mantika yung ano, ayan oh. Mantika yan oh. Tapos yan, yung pansit na ano yan, nilagyan ko pa uli ng mantika sa ano, kaya medyo ano yan, mahiwalay. Hindi didikit. Kaya hindi siya mapapanis, may mapapanis hanggang mamaya. Ocho! Pagod na pagod na ako. one hundred na one hundred. Tapos matanda dyan, mapakainin. Magdadasal. Okay na yan. Sa luto pa to, oh. Dalawang kilo to.